Naka, paano mo nagawa yan, bro? Sabi mo, sakit ipin. Ngayon, na-detect ko.
Ma, pwede na dito niya.
Ha? Ay, Diyos por Santo di Vicente. Tanungin mo ang ama mo. Titikinte ka.
Patirahin sa habitat.
Ano ko? Doon sa Bicol.
Ay, nagturuan kayo. Na, pare-parehas din kayo mga problema nun. Pag nag-file ng kaso yun, mi- minor yun. Pag di nyo na pinag...
Bicol siya.
Hindi magpapayo kasi ginusto rin ng anak niya.
Eh, paano? Hindi, pag sinabi ng magulang, parang kayo sabi nga ni mama, ay lamok, di ba? <laughs>
Kailan mo?
Ultrasound.
Ultrasound.
Oo, oh, meron ka.
Bakit?
Meron.
May ano?
Meron. Ultrasound.
Bakit?
Basta, ipaprank ko nanay ko.
Nangyari nakabuntis ka?
Oo, hindi kasi pinagkamalan ako kasi sa center. Di ba nagpila ako sa center? Tapos meron daw akong buntis na inano. <laughs> Sinamaan dun. Pero, pero, pero ngayon na.
Mamaya hiramin natin kay Maymay. Wait lang.
Oh, may kasagbat ang babae.
Akyat tayo. Sino?
Kaibigan ko. Ay.
Buntis, buntis. Kunyari buntis.
<laughs> Oo, kunwari buntis.
Ayun o, meron ka na o.
Ano, print?
Patay ka. Nakabuntis ka, yari ka sa mama mo, tanga. Ayun o. It's a boy! Ah! <laughs> Yari ka, tanga. Yari ka, bisa mo na.
Maniniwala na dito yung nanay ko, ha? Ah, second step. May kasagbat na ako, ayun o. Ayun o.
Guys. Kanino ba to?
Ipaprank ko yung mama ko ito kanina, kanina pa, oh. Tapos papupuntahin ko yung, pupuntahin ko siya sa bahay niya, ayun o. Paano kapag ginampal ka?
Tang ina mo.
Ha? Ha? Paano?
Prank lang po to.
<laughs> Yes, sabi, sabi mo ano na po, four months na. <laughs> Sabi mo ah.
Pero mas ganito.
<laughs> Sige na. Sabi mo ah.
Ah, sige, sige, sige.
<laughs> Pumunta natin. Seryoso ba?
Oo, tanga.
Punta tayo sa bahay? Sige. So guys, iparak ko din nanay ko. May kasagwat na rin ako sa bahay. May taga-video rin ako doon. Kaya let's go. <laughs> Pinag-alaan mo ako kahapon. Pumunta lang ako ng center. Mayroon na daw akong ano eh. Meron na ako sinasabahan na buntis na papacheck up eh. Ayun na. <laughs> Totoonin ko na. <laughs> Kunwari, prank. Ayun na.
Bilis. Sumagot ka na lang din.
Videoan mo.
Ba't ikaw magbibigay na ito?
May, ano mo? Siya yung ano.
Yung alin? Ano? Ano?
Sa center. Alala ko. Ano ka?
Oo nga. Ang kaya sa face mask mo.
Ha?
Ayan, ano.
<laughs> Yung alin?
Sabi mo, nakita ko.
Hmm. Ano sasabihin mo sa akin?
Totoo.
Na ano?
Mga buntis ako siya.
Alam ba ng nanay niya?
Walang mama. Hindi ko.
Paano na yan? Ano ipapakain mo?
Sa akin eh.
<laughs> Pakakain daw niya, lucky me. Ah,
Boy, sabihin mo kung pwede siyang dito tumira. Baby.
<laughs>
Ma, pwede daw dito tumira.
Ha? Ay, Diyos por Santo di Vicente. Tanungin mo ang ama mo. Titikinte ka.
Bakit?
Hmm.
Nakagawa na eh.
Mm.
Ano, pakita mo yung ano. Al ultrasound.
Oh, ano yan?
Ultrasound.
Oh, ano yan?
Ultrasound.
Oh, makukulong ka niyan. Minor de edad yan.
Hindi naman.
Ilan taon ka na, be? Ay, hindi ko putyang ina ka. Minor de edad yan. Ha? Ano na? Ano na? Ay, ultrasound na ay!
Wala na ito, ito.
Malpa!
Malabo dyan. Okay lang, ma.
Aywan ko sa'yo. Ay, Diyos por santo. Kababata pa nyo, sixteen? Eh, seven makulong ka dyan.
Hindi ako makukulong.
Hmm. Nag-aaral pa yan. Anong year mo na lang, be?
Ano po, senior I D?
Senior high ka pa lang. Ay, Diyos por safety, ma. Paano ba tayo niyan? Ay, uwi mo sa Bicol. <laughs> Doon ka tumira. Doon yung bahay ko.
Dito yung bahay eh.
Ay, hindi! Sabi ko sa'yo yan eh. Doon mo ka sa bukod. Magsugal ka doon, magsaka. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Di ba nagpaalala ko sa'yo?
Oh, naan pa ako ah.
Bago ka mag-isip ng isang bagay, umano ka. Pag-isipan mo sa kukuti mo. Hmm.
Blessing. Blessing.
Yan ang papasko mo sa akin.
Mm.
Nag-aaral pa yan. Di mo napigilan, dapat ginupit mo.
Ano? Kaya mo pala ako tinatawagan doon. Sabi ko na nga, tama yung kutob ko. Naunahan ko kayo. Ano? Ang balita ay may pakpak. Ano? Nagkamali ako? Sa'yo ba talaga yan?
Sa akin, may apo ka na.
Mm. Wala pa yan trabaho. Ay, problema niya yan.
May apo ka na.
Problema niya yan. Problema nila yan. Hindi ko problema yan. Hindi ko yan sasagutin. Kayo mga nag-aaral pa, be. Pinag-isipan sana niyo kung paano.
May apo ka na, ma.
Ito, oh, twenty pa lang, twenty-one. Ba't inunahan mo pa si ate?
<laughs>
Patingin mo nga, Kim.
Bagong kasal kasi.
Nainggit ka rin? Akin, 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 akin.
Pakita mo na.
Akin. Mga saan darating si papa mo?
Three months.
Pitas na to, be. Pitas na yan. Yeah. Hmm. Naka, paano mo nagawa yan, bro? Sabi mo, sakit ipin. Ngayon, na-detect ko. Alam mo ang balita, kahit babae kayo o lalaki, pare-pareho ko kayo sinusubaybayan. Hmm. Di ba yun yung sinasabi ko sa inyo? Ay, hindi ako lola. Problema niya yan. Hmm.
Alagaan mo na yun, ha?
Ayan na nga ako yung hindi nakakatayo. Ginawa niyo yan, Nini. Yan ay aalagaan niyo. Hmm. Ako ang lola, pero wala ako sa poder niyo. <laughs> Ipapatalbo ko si Imboy doon sa Kabikulan. Doon siya magtatanim. Hmm, lola, wala ka pa nga siya ang magandang trabaho. Ano trabaho mo, boy? Ah.
<laughs> Regalo nila sa'yo, baby.
Ay, nako.
<laughs> Ikaw daw ang mag-aalaga.
Ay, hindi.
<laughs> Lola ka na, ma.
Hindi, hindi ko, hindi ko pa pinangarap sa buhay ko. Ah, blessing sa'yo. Ikaw mag-alaga. Eh, kaya niya yan?
Matagal pa naman eh.
Ah, matagal. Hintayin mo siya, papa mo darating. Sabi ko na ba, ang lakas ng kutob ko, boy. Ang balita ay pakpak. Huh.
Paano akong tubig ah?
Paano yan? Nag-aaral, senior. Senior high ka palang, baby? Ano, ilan kayo magkakapatid? Tatlo.
Puro babae.
Importante, ikaw ang
Ikaw ang panganay.
Then yung bunso namin, four years.
bubuhay. <laughs>
Oh, ano masasabi ng mama mo? Baka sabunutan ka, minor de edad ka. Oh, alam na ba ng mama mo yan?
Importante, ikaw ang bubuhay. Ikaw ang nanay eh. Ikaw ang lola eh.
Oh, talagang sasapok-sapokin ka doon, sasaksakin ka ng kutsilyo doon.
Na, di, lagot ka.
Hmm.
Ikaw nanay eh.
Oh. Asa si papa mo? Ate papa kalbutay ka.
Papa, ikaw ang lola eh.
Tuwang-tuwa yun.
Eh, di pa nga! Mm, di pa nga tapos yung ano, ate mo kakakasalang, ikaw sumunod ka ba? Nainggit ka ba?
At least lola ka na. Yan importante.
Di pa nga ako nangangarap maging lola kasi bata pa ako, di ba siya?
Ikaw ang susuporta daw, ma.
Ay! Ako ba gumawa?
Hindi, ikaw ang lola.
Nagsub. Ah, lola nga ako, pero...
Ikaw ang mag-aalaga.
Ah! Paano yung hanap buhay ko? Ay, Diyos mio. Ay, di, swelduhan mo ako. Yan, madali lang yan. Trabaho kayo parehas. Ano, ang trabaho niyo? Katulong? Tagawalis ng kalsada? Oo, oh, sige. Yan ang sinasabi ko sa imo, Noy. Ah, mga anak kapatid mo, anong kaistriktuhan ko? Di ba nanununtok ako sa kapatid mo? Kapag nalilate na dumating, sa period na wala sa relo ko,
Hindi, tanggapin mo na lang ang responsibilidad. Tapos ang usapan.
bago ka, ikaw.
Yun na yun. Andyan na yan. Blessing. Merry Christmas, Milen.
Bungal ka talaga.
<laughs>
Ang tunog talaga ng tenga ko ah. Sabi ko na nga ba?
Ikaw ang magre-responsibilidad.
Oh! Bakit ako?
Eh, ikaw ang nanay.
Ah, kahit nanay ako, tapos na ang pagpapaaral ko sa kanya. Di siya nag-aral, problema niya yan.
Hindi. Hindi. Pag nagpabarangay yung, ba, yung, yung babae dyan, ikaw ang talo dyan. Ikaw ang magulang eh. May minor pati yan.
<coughs> Minor de edad niya, sixteen.
Oh.
Ba't mo niya man nagawa yan?
Oh, makukulong si Boy. Lagot ka.
Ay, pakukulong ko na lang siya.
<laughs> Kaya mo?
Oo. Ay, ayan ang gusto niya eh.
Bahala ka. Yung apo mo, hindi makikita yung tatay.
Hmm. Saan kayo nagawa? Saan ang motel? At di mo man dinala yan. Ang pag-aasawa, Kim, hindi biro. Hindi laruan.
Diyan ka na ulit.
Yan ay napakahirap ng buhay. Kaya palaga para sabi nga, bibigyan mo akong apo. Ayan na nga! Hindi nagkamali yung mga burbalita sa center. Kasi marami akong kakilala sa center, kaya walang maitatago. Naintindihan mo ako, anak? Kaya nga kita, pinapaamin kanina pa. Pupuyusin talaga kita.
Okay na yan, blessing yun eh.
Eh, wala na naman yung magagawa. Nandiyan na yan. Oh. Kaya ka pala nanghihingi ng dalawang libo, kunwari ngipin.
Meron na nga eh.
Na-ultrasound na nga ni. Eto, halika rito, halika dito, panganay, halika, halika.
Oo.
Ang gusto ko marunong magluto, ayaw ko yung ako ang magluluto.
Hindi, maglabas ka na lang ng pera. Sustento mo na lang. Tapos sa usapan, minor yan, oh. Hindi pa makukulong yun.
Lagi kitang pinapalalanan, matigas ang payo mo.
Okay lang yan. Ano ipapaglag, ipalalaglag ko pa.
Buntutin tayo ko dyan eh.
Kala ko matapang ka kanina umaga. Eh pala, eh, uro pala dila mo eh.
Kasi, paano yan? Akala ko pag-aaral ang inaatupag nyo. Senior high ka pa. Bakit, bakit naisipan mong mag-asawa? O, ito kuya niya.
Lola na si Bilit. Lola na si Bilit.
Si kuya mo nga may takot to. Isang taon na silang nagsasama dito sa akin. Pero kahit paano, naniniwala siya na magtatapos siya. Ano sabi ng papa mo?
Wala pa nga, hindi ko na alam eh.
Ha?
Hindi pa alam.
Sasapok-sapokin ka talaga doon.
Papagayin ba ako?
Mamaya natin mala mamaya natin malalaman.
Oo.
Eh, parating, ito ba ba si Papa?
Padating pa lang.
Kaya, dito natin malalaman kung ano magiging desisyon.
Hmm. Kasi sixteen pa lang, be. Ay, ito si Russia, twenty na yan.
Oo. Oh, ano, okay na yung responsibilidad mo. At saka, Lola.
Lalain ko tayo ng puta.
Andiyan na ba kayo ni Papa eh? Responsibilidad mo. Ikaw ang Lola.
Ah, bakit ako gumawa?
Siyempre, ikaw ang lola eh. La- Yan mo lahat ng mga magulang dyan. Tagahimas ng apo.
<laughs>
Ngayon, mangyayari na sa'yo. Ano na yan?
Ah, bala ka. Kumain na kayo. Nagpakain na siya.
Ha?
Pinakain na siya. May papakain ka na ba?
Huwag ka mag-alala siya siya. May anak na tayo. Huwag ka na maghanap ng anak natin.
Oh, may anak pa kayo. Ano na mo ilang taon, be?
Yeah.
Bata pa. Ang tatay mo? forty-three? Ah, mas matanda ang mama mo. Asan nagtatrabaho mama mo? Ang papa mo?
Security guard na po siya.
Hmm. Babariling ka nun. Yari ka.
Oh, bakit? Tatanggapin mo.
Security guard.
Bahala ka. Apo mo. Ngingitaan ka na ng apo mo. Ah, sabay, uunga-unga yan. Unga, unga, unga. Matatanggal naman yung pagod mo eh. Sabi nga.
Boy, huwag mo muna sabihin prank ka. Hintayin mo si Papa. Hintayin mo.
Darating na yun, di ba? Darating na.
So guys, to be continue. <laughs> Ayun o, uwi mo na siya. <laughs> Hindi ko muna sasabihin mo na sa ano na prank, pero to, to be, to be continue muna namin. Namin na yung prank. Ba, nandyan na. Wala pa, tara. Kita, tara na.